Pinakabatang vulcanizing sa Pangasinan. Mga taram. Yan. So, fourteen years old, nag-start daw siya ng seven years old. So, napakamurang edad. Natutunan nila sa kanilang ama siguro, si Mang Aba. Hmm. Naidolo nila nung bata sila. So, ngayon, expert na nilang, oh, gamay na nila lahat kung paano buksan yung mga, oh, nilalagyan nila ng plastic dyan sa gilid kasi kung alloy.
Pasikot-sikot ng gulong.
Kung hindi naman alloy, hindi nila nilalagyan yan. So, marunong sila. Oh. Ayan guys, oh. Kitang-kita naman.
Hindi, no?
Alright.
Ito na mo. Tinanggal ko na kanina ng ano eh.
Kita, pati may katay crosscast na. Ha? Makuha no, kat kata may crosscast na. Eh, kanyak madinga na pito aja, yung running flat ko. Madinga na pito aja. So, ilaw mo yung kwan mo, para makita ni ate. So, yung ano niya. Yun. Yun. So, inilawan na ni Boss Junior. Yan. Bomba niyan. So, papaliguan niya pa yan. Ayun, hinawakan niya lang. So, nakita niya na yung butas. Galing, no? Oh, sa baba, oh, galing.
Dalawa.
Ayan, guys. Yan. Pag kumukulong-kulo na.
Magkano pag dalawa?
fifty na po kami kasi kuya na
fifty isa. Pero may extra kayong ganito.
meron din po.
Magkano?
Oh, bili na lang kami.
Wait lang po. Tingnan ko pa pa may stock pa po kami.
Oh, okay. Titignan na kasi mas makamura si Junior.
Para ano, di na
Bago pa. Ah.
ano yung ano kabit doon?
Opo, ang gana, ano,
Oh, siyempre, <laughs> ikaw talaga. Ibubulkanize ba?
nag, ano po kasi kami paggabi.
Ha?
Nag-adjust po kami paggabi.
Oh, siyempre, double P yan. Double P. Mahirap paggabi. Tingnan mo naman. Oh, oh. Ilaw mo. Yan. So, yan.
Ano?
Ang dami. Tadtad na pala eh.
Oh, tad. Nangyari.
Hindi na kaya ata.
Okay.
Nadumat.
Kung gusto niyo po, bili na lang po kayo ng interior doon sa Kalbo.
Wala dun.
Ay, doon sa ano, sa Kalbo po yung vulcanizing.
So, babalikan namin. Babalikan namin yan natin. Sige, mamaya. Okay.
Panoorin mo sa YouTube to ah. Sa Merkules.
Sino rin?
Sa Mike Ilocano Vlog. Mike Ilocano Vlog. Merkules, i-upload ko na to. So, ayan. Ah. Kinakapa-kapa niya, baka may naiwan pang tinik. O kaya ano. Kasi sayang din yung interior natin. So guys, yan. <clears throat> Oh, meron pa ata. Alright. Samurai mat lang yung side wheel ko.
Samurai.
Ano ba't tayo eh? forty-five ninety.
Ay, di pangitog ko. forty-five ninety. Hindi masyado.
What tita?
Kailangan sa'yo na.
Paparecord Oh, may gamit sila.
Pero yung ah, yung,
Yung mga ganyan po.
Ah, pang ano.
pero yung truck mas malaki.
Hindi na.
Ano po?
Si papa niya.
Sila mama. Pero tinutulungan ko po.
Si papa mo?
Na, kaya namin pag kasama namin si mama mo.
Ay, ganun. Ayos ah.
Pag truck na malaki.
Opo. Pero pag mga kotse-kotse, kaya na namin yung kahit hindi na kami. Kami na magbaklas, tsaka mag, ano.
Kabit. Ang galing. Galing ni ate.
Kahit yung ganyan, yung kuliglig.
Yan, ganyan, oh. Kuliglig. Oh.
Sa kuliglig kasi ako unang tinuruan, kaya alam ko na kagad sa
Oh, sa kuliglig. Dun sa gulong ng kuliglig. Alam niyo yung kuliglig, ano? So, yan ang gulong niya.
Anong grade ka na?
ano po, third year high school.
Third year.
Oh, third year na siya. So, ayan. Isang babaeng bata.
National?
Private po.
Saan?
Mystical.
Ah, private ata. Anong grade?
Meron kasing private na mura, di ba? Nas magal- mayos pa magturo. Oo. Tulad yung anak ko rin.
Private.
<clears throat>
Pero sakto lang ba?
Oo, sakto lang. Maayos ang pagtuturo. Yun, natutong ano, sa kalokohan. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi naman. <laughs> Ayan. So, mm, tapos na siya.
Tapos na po. Hmm.
Alright. Gaganunin mo lang yan. Tapos, ano. Alright. Um,
Lilipat din ako pag nag, ano na ako.
grade twelve. Grade eleven, ano.
Marami din.
Automotive kasi kukunin ko.
Ah, ba, may ibang klase ah.
Eh, walang ganun doon sa private na pinapasukan ko.
Uh,
Mag
Automotive, tagayos ng
sasakyan.
automotive yung masakyan.
sakyan. Ah.
Magandang kanyan. Kasi sa kumpanya agad yun, boss.
Ano ba?
Hmm. Pag natapos mo yung automotive, pwede ka na sa ano.
Automotive engineering.
Oo.
Kasi sa automotive engineering, may mga ganito din experience ka mararanasan. Pati yung
Sa akin, boss, kung yung course ko, M D.
Ah?
M D.
M D.
Marriage degree. <laughs> Wala eh. <laughs> Sawa agad eh. Kaya marriage degree. Ayan. Okay, salamat. So, ayan guys. Dito na kayo magpa-vulcanize pa ganitong oras. So, double P naman pag gabi. Siyempre, mahirap, madilim. Katulad ng bata na yon, fourteen years old. Nagsimula siya ng seven years old.
Ano mo tayo kwan? Ay, ay, kwata. Ay, bud, bud, bud.
So, ayan.
Ano pa inagdan ko?
May, ah, wala na. So, ayan guys. Dito lang dito. Ayan, oh.
Nagtay bud, bud. May, maestro ka.
Okay, sige. Sige, te, bye.